Good morning. Yan, dito tayo naabutan ng gutom. Magandang umaga sa ating lahat. Mag-almusal na po tayo. Higit kain tayo. Adobo. Halo to, adobong manok saka adobong baboy. Sarap. Tapos sinangag. Ganyan tayo pag ano, pag sa biyahe tayo, di ba? Kailangan madiskarte. Higit kain tayo. Kailangan talaga madiskarte tayo. Kasi ito nakasure ka sa kakainin mo, ba? Di kasi natin alam kung saan tayo abutan ng gutom sa biyahe, di ba? Pero mamaya maabutan tayo ng traffic. Naku, gutom tayo. Sakit ang tiyan ng kay ano abutin. Ay, mas maganda yung ano, ready ka. Ha? Dito tayo ngayon sa farm. Sarap. Nagit almusal tayo. Yan ang ginagawa ko pag bumibiyahe ako. Nagbabaon ako para sigurado, di ba? Para sure win. Ha? Kung may pananghalian, may pang-agahan, di ba? <laughs> Ready. Kaya pupunta ka pa sa mga restaurant, di ba? Tapos, oh, mamahal pa. Hmm? Mas maganda to, cowboy tayo, cowboy. Sarap. Cowboy. Inadobo ko lang to kanina. Adobong manok saka adobong baboy. Pinagsama ko. Sarap. Ganyan ang buhay ng ano, biyahero, di ba? Ganito ang buhay ng biyahero, di ba mga kapatid?
Samahan mo ng diskarte sa buhay. Kahit ganito man lang, eh, makatipid ka sa harap pang araw-araw, di ba? Kasi kung restaurant to, mahal na, di ba? Buti na ng mahigit 100. Mas mahal pa. Samantala to, eh, sus, makatipid ka. Kain mo na sa bahay to. Kaya kailangan ng diskarte sa buhay. Kain na kayo dyan. Mag-almusal na kayo dyan.